Ah, diba? Nagpunta kami. Anong ginawa sa Ulta?
Ha? Adi nag-makeup para mag-selfie.
Hi guys!
Hello po ulit.
Our vlog for today is
Susukat ko lang po.
It's all about window shopping at the right mall this time, <laughs> not at the Lincolnwood. <laughs> With me this time.
so
They were here last time without me.
yeah. Uh-huh.
But
Kasi he's so busy. So he don't have time for us.
I was so busy. But hey, I made it this time.
I know, right? I forgot to vlog.
<laughs>
Kasi kumain kami sa
We just left. Ano ba yun? Super China Buffet.
oh yeah. <laughs> Nasa isip ko na naman Yummy Boy.
We just left them. <laughs> Saan na naman yun, te?
Sa Yummy doon sa Lawrence.
<laughs> Oh my God.
Yung pinagkainan.
<laughs> Para din si Ate Irene eh.
I know, right?
Iba-iba din yung sinasabi mo.
<laughs> Sorry na.
Oh my.
Ayan guys, marami silang sale. Isukat mo yung ano.
Ay, wait.
Susukat niya yun guys.
Wait lang ah, wait lang.
Napakaganda. Para siyang model.
Wait lang.
Ayan. Ayan na siya. Saan ka bang gagaling?
Andito ako. Ready?
Ayan, ready. I'm so <laughs> sorry. Sa bakla.
<laughs> Model. Model.
Ganyan lang.
<laughs> Ang ganda kaya.
<laughs>
I really like it.
Hindi mo bibilhin? Oh, napakaganda. Ay, sorry.
<laughs>
Ayan guys, magmo-model siya. Ay, sus.
With my matcha. <laughs> Nakalagay ba? Love you very much.
Nasaan na? <laughs> Yung mga fans ng matcha.
Hat. I love matcha. Alam mo si Socorro, bigyan ko itong gustong-gusto niya ng matcha.
<laughs>
Bagay nga sa akin, te.
Oo nga. Ang ganda, promise. Oh, diba?
Pwede pang lakad lang siya. Wait lang ha. Iihi muna ako.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan.
Yeah.
Oh, ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ate Erin, mas marami lipstick dito.
Napatay ka.
<laughs> Sephora. Sephora.
Oh, punta muna tayo sa
Ano bang aanihin nyo dito?
Do you think meron silang ano dito?
Aanihin nyo dito.
Yung Medicube o sa Ulta na yun?
Meron lahat. Kahit saan ka pumunta.
Pero mas mura kasi sa ano.
Ay, ito. Ano naman to? Korean yun na. Glow recipe.
Isa, ayan muna, dyan ka muna.
Recipe pala. Hi, welcome to our vlog.
<laughs>
<laughs> <laughs> Yeah, boy.
Ay guys, abangan nyo si Bakla ha.
Hi, abangan niyo ako dito.
Kasi magiging Korean na rin siya. Ay, sus!
<laughs> Okay.
Ayan, bebe, ano naman masasabi mo sa ano?
Ayan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ano na masasabi mo sa vlog natin? Ngayon ka lang na naman nakapag-vlog kasama.
I know, I'm so happy na finally kasama na naman ako sa vlog niyo. I-support niyo naman yung vlog ni Ate Veronica.
Ay, salamat naman po.
I-follow niyo siya, i-subscribe niyo, i-like niyo lahat ng mga posts niya. Ang galing nito This is the vlogger, the best vlogger in the world. <laughs> I-follow niyo lang. Ba't ka tumatawa?
O, diba? Kasi nga, natatawa sa sarili ko, napanood ko, sabi ko, sa lingkod. Tapos yung mukha niya, gumanon.
<laughs> Nasa pala.
Hindi man ako kinorek. <laughs>
Syunga, syunga. Yung isa naman, walang pakialam.
Alam niyo ba yun?
Sige, sabihin mo lang kahit ano mo gusto mo sabihin.
Sabi niya, it's your day. <laughs>
It's your day. <laughs>
Ay, si Terry.
It's people. Uy, ang ganda pala ng QC. QC ba to OC? OC. Ayan. On Cloud or Cloud X? Ito, bibilin po ni Ate Irene para sa kaibigan niya
Ni Ate Irene para.
Sana all.
na taga Pilipinas, si Kuya, ay pinsan niya na si Kuya JQ, na mahilig mag-J. <laughs> Kuya JQ, ito na, darating na. Isuot mo to ha, habang nag-J. Si Ate Irene sabi niya sa akin, oh, size 9 daw. Ano kala mo sa akin tatrabaho dito sa Dix?
Oh, tapos may papahanap pa.
Asan ba yung mga taga-Dix dito? <laughs>
Parang ikaw nagtatrabaho dito.
Wala akong mga taga-Dix dito.
Excuse me. Ay, ano naman sabi mo kay Ricky? Hindi natin nasabi.
<laughs> Ay, Kuya Ricky, nasan ka? Ba't wala ka dito sa amin? Hindi ka sumama.
Kung hindi, gabing-gabi na rin siya uwi.
Ay, oo nga naman, ikaw ba naman taga Chinatown eh? <laughs> Isang oras pa biyahe mo uuwi, tapos darating ka pa dito.
I know.
Diyos ko, kung sumama ka, baka parating ka na, pauwi na kami. <laughs> No, lalo na taga Chinatown pa siya, di ba?
Minsan,
Isang oras pa.
ang layo niya kasi, guys.
Kasi kung 1:30 ka lalabas, let's say alas 3 ka na makakauwi. Oh.
Ano oras na kami nandun sa ano kanina? Sa train? 2:15 ata. Oo.
Bakit late na kayo lumabas?
Eh ano, nakaalis ako sa store 1:43. Hinintay niya pa ako. Kasi kala niya siguro lalabas tayo. Kasi sinabihan mo raw siya eh.
Oh. Yeah, eh, syempre dapat hindi na siya uuwi.
<laughs>
<laughs> Ba't pa kasi uuwi? Ba't pa kasi uuwi? <laughs> Ayan tuloy, nasa bahay ka, nanonood ka namin. <laughs> Instead na kasama ka namin nagpa-vlog, nanonood ka lang. <laughs> Kaya support-support ka lang.
Pa-like naman po ah.
Parang gusto ko tuloy siya, pero hindi siya sikat dito. No? Parang never ko to... Dito?
Parang ang ganda oh. Mahal nga. Amerikano ba ako? Te, bakit tinawag na Grande Americano yung ano, yung drinks?
Eh kasi nasa grande. Ano ibig mo sabihin?
Yun yung shot na may hot water, bakit tinawag siyang Americano? Eh, tinatanong ko nga sa'yo.
Hindi ko alam. Basta yun nga yun eh.
Oh, search nyo para alam nyo paano pag may customer na tinanong kayo, like, what is Americano?
Shot na may What is Americano?
Maybe, ayun yung American coffee.
Kasi tinatanong nila made of what?
Made of espresso shot with hot water.
O, yun nga. O ano naman yung white Americano?
White?
Yeah.
Ba't meron bang white Americano?
Meron.
May...
Nilalagyan ng cream.
Lalagyan mo na white mocha. Hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Ngayon, alam mo.
O ngayon alam mo na.
Ay, paano pag sinabi kong black Americano, may mocha?
O yung mocha. <laughs>
Ay, paano pag sinabi kong brown <laughs> Americano, caramel sauce?
Hindi, may customer kami noon. Sabi niya white Americano daw.
Dark caramel.
Tapos nag-isip ako. Tinanong-tanong ko siya. Tapos yun, may white mocha daw.
Alam.
Alam niyo ba, shinare ni Alexis, pero nasabi na sa akin ng anak ko yun,
Ano, Alexis?
Ano yun?
ano daw, 900 star store ng Starbucks magsasarado.
Store.
Oh, alam ko yun.
Oo nga. But not
So, ano nangyari?
Last day na nga, yung most of them last day nung kahapon or Saturday.
outside na, sa outside. Pero sa inside, oh here.
Wala.
Wala kasi alam naman nila gaano kalakas kumita yun.
No, tsaka mga unionized stores, hindi.
Oo.
Mga ano lang yung mga partners.
Wala kasi silang ano, oo.
O, balik tayo kay Kuya Ricky.
Sabi ko.
O, kamusta na dyan sa bahay niyo habang nanonood niyo? <laughs> Inaasar siya eh. Kuya Ricky, ngayon nanonood ka lang. Next time, kasama ka na sa vlog namin. Next time, huwag ka na muna umuwi. Parang masyadong malinis.
Ayan. So, mas maganda to.
Parang mas gusto. Parang, ano ba?
Sa akin, dito okay gamitin yan. Pero sa Pinas kasi ang daling magdumi, lalo tag-ulan ngayon doon. Baka hanggang mall lang na lang sila eh.
Kaya nga yung pins, itong isa gusto ito.
Buti meron.
Oo. Kasi kahit matalsik-talsikan siya at umuulan lumabas sila, okay lang.
Lahat sila gusto ng OC.
Lalo tingnan mo yung ano niya oh, katilahan niya oh. Kapag halimbawa example na natalsik-talsikan ng putik, you know.
Pero kanya-kanya naman kasing type ng kulay. So,
I mean, kahit saan naman, madudumihan yan eh, kahit dito. Depende na dun sa yung susuot.
gagamit.
Kung tatanga-tanga, laging <laughs> maglalakad sa kanal o sa may ano, puddle.
<laughs>
Oh, puddle.
Paddle. What is saddle?
Ha?
What is saddle?
Puddle. Yung puddle.
Paddle, paddle pala.
Puddle. Anong puddle?
Kala ko huddle ang sabi mo.
Puddle, di ba yung tubig? Yung sa ano?
Ay.
So, magkano to sa Pilipinas? 150.
Mga 8 siguro. Mga 8,000.
Mahal na. Mahal yung sa Pilipinas. Wala bang ganito sa Pilipinas?
Pero, bihira ka makabili ng talagang ano, authentic ba?
Kasi sa Pilipinas, hindi mo alam kung ano yung
Yun nga, yung ano nga yun, be. Oo. Kasi hindi mo alam talaga, mamay nakabili ka ng ang mahal tapos hindi naman pala original.
Totoo. Ay, may butas. Speed.
Nasa yung butas? Tingin.
Ayun oh.
Kaya masarap din may kasama tayong ano eh, binabae.
Anong binabae?
<laughs>
<laughs> Ano ba? Ba't ba ako nagdadala nito? Ba't ganun parang may puti-puti dito?
Kuti, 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 tap.
Bakit sa akin? Ba't sa akin maputi mukha ko?
<laughs>
Sa'yo hindi. Ang itim dyan, no?
Bakit? Bakit?
<laughs> Ewan ko.
Bakit kita?
Kaya, isama kita sa vlog, ah.
Oo.
Hi, Alex. Wala ka dito. Inggit ka, no, bakla?
Baka naman may filter yang sayo kaya maputi mukha mo. Sa akin walang filter.
Yung sa'yo may filter, sa akin
Yung ilaw kasi.
Wala.
wala. Sa akin wala.
Walang filter to.
Meron yan. Wala sa akin, oh.
Bakla.
Oh, tignan mo.
Sandali.
Sige, patingin. I-focus mo sa akin. Oh, di ba? Wala. <laughs> Wala makitang black dito. Meron dahil may filter.
Ay, dito wala.
Wala. May filter. Tingnan mo. Patingin, tingnan mo.
<laughs>
<laughs> Dito meron.
Ala.
<laughs> Ayan, natapos din kami, buwisit.
Oo.
<laughs> Natapos din. Diyos ko, gutom na naman kami.
<laughs> Ayan guys, uwian na.
<laughs> Ayan, hello.
Thank you so much sa pagsama sa aming tatlong
Ay, hindi kaya sumama si Ricky.
bugok.
<laughs>
<laughs>
Ayan, napagastos po ako. <laughs> Bumili po ako ng pang-Korean.
<laughs>
Tignan natin
Ay, sus.
Medicure.
kung gagana sa akin.
Result after 1 month.
Positive, positive, positive.
Positive lang.
Siyempre naman, eh, dati namang mestiza.
Ayan.
Sana all.
Ulta, napagastos ako.
Bakla. <laughs>
Tapos nagpabili pa rin, <laughs> nagpabili din sila ng ano, ng sweet almond.
Aba.
Nung una share lang daw.
<laughs> Kasi makulit siya, eh, patanong ng patanong.
<laughs> Naging tatlo. Or,
O sige, bumili ka.
Bahala na ako para sa anak ko eh.
<laughs> Have a nice night, guys. See you on our next vlog. Babush!
bye, good night, bye.
Good night. <laughs>
See you next time with Ricky. <laughs>